Kala niya ano, kala mo ninja, ninja red. Ah, hindi na yun, kahapon absent yun eh. Let's go. Okay. Testing din natin yung ating gloves. Medyo naninibago tayo sa hand grip kasi ang laki. Parang ang kapal ng hand grip natin. Oras. Ano na pala? Ah, nine forty-one na pala. Sana di tayo malate sa trabaho. Kunting bilisan na lang natin ng konti. Mainit na talaga kahit alas nuwebe pa lang. Check din natin yung mic natin kung <clears throat> maganda ba ang kanyang audio kahit nasa baba ko nilagay, kasi yung dito kasi sa malapit sa ilong, bawat hinga mo naririnig para may <laughs> ganon. Kaya ngayon binaba ko konti yung mic para at least mas malapit-lapit sa uh, bunganga at sa gilid lang para at least yung hangin na ilalabas sa bunganga mo hindi niya masasagap, kundi ang sounds lang ng bunganga mo ang kanyang masasagap. Kasi di naman to branded na maganda yung audio natin. Uh, basic lang kasi wala naman tayong pambili ng mamahalin. At least kahit papaano meron tayong ano, uh, audio na nakalagay dito sa ating ano, uh, action cam. Sa mga nagtatanong pala, yung action cam ko is uh, S G cam lang. Uh, legend siya kasi meron siyang stabilizer para medyo kahit papaano smooth yung bawat galaw na moving mo na nagbibideo ka.
Tapos, ah, kinuhaan ko na rin siya ng mic para at least ano, ah, medyo maganda naman ang audio niya kasi pag once na nagbiyahe tayo, marinig mo dyan yung kaluskos ng hangin. Ngayon, titingnan natin yung audio natin kung okay rin ba. Mukhang traffic yata ngayon. Uy. Mga ganitong oras kasi rito, uh, maramdaman nyo talaga ang traffic papuntang airport yan. Diyan Terminal uh, one po yan. Pag diniretso mo yun, yung Terminal two, ah, ito pala yung nadaan natin, yung Terminal one. Terminal two pala yan. Ingay naman. Dapat pag nagbusina, hindi tayo para di mainit. No choice. Ito yung gloves ko. Medyo maganda tingnan pero parang di ako sanay pag may walang labasan yung daliri ko. Hindi rin siya pwede pang touch sa cellphone. As in gloves lang talaga siya. Mumurahin lang kasi. Pwede na to para di masunog yung balat natin. Buti naman go na.
Stoplight na naman. Napapansin nyo yung pakanan na yan. Yan, papuntang Terminal three yan. three at saka four. Diyan ko po kayo. Yung mga local, yung mga tawag nito, uh, pang Pilipinas lang. Papuntang probinsya, yan. Hello. Laki nun ah. Sa mga papasok pala ng coastal yan, coastal road yan. Kakanan ka dyan, na galing Cavite, Parañaque or Las Piñas. Dito po sa daanan na to, uh, kunting dahan-dahan lang po. Huwag kayong lumampas ng sixty K P H dyan pag kumanan kayo dyan.
Dito, ah, mag-start kayo rito kasi pag galing kasi ng Cavite, siyempre malakas ang takbo mo. Kahit sasakyan, motor, ingat kayo rito kasi meron pong ano doon, ah, mga M M D A na namamaril ng takbo ng motor mo. Kailangan huwag ka lumampas ng sixty K P H. Bantayan nyo na lang kasi sigurado huli kayo. Alam nyo naman magkano rin yung bayad dyan. Isang libo. Malaking bagay rin yun. Tsaka hirap kumita ng one thousand. Minimum nga lang natin habang nagtatrabaho tayo is around six hundred lang yata. O five seventy, mga ganun lang. E mahuhuli ka pa dyan, isang libo. Ayan o. Yung mga blue boys na yan. Kaya takbo kayo rito, huwag lang bilisan. Yung tamang ano lang. Kita mo, oh. Ah, lapitan natin. Dami nahuhuli. Ayan oh. Ang laki ng masang-, masinggan niya. O ilan yan, mga sasakyan nahuhuli. O diba? O pag tinubos yun, isang libo yun. Marami silang nahuhuli dyan. Kaya reminding lang po, ah, sa mga galing mga probinsya, galing Cavite, Alabang, kung dadaan kayo rito sa Coastal Road papuntang Baclaran, ingat kayo. Ah, kunting dahan-dahan lang, huwag nyong masyadong bilisan yung motor nyo o kaya sasakyan nyo. Dito tayo. Kailangan ano lang, ah, sixty K P H lang ang pinakamabilis nyo. Baga hanggang fifty-five lang kayo para sure. Yan, ito. Itong highway na to. Yan. Dito, walang problema rito kahit gaano kayo kabilis. Kunting ingat na lang po. Ito yung, ayan, yung simbahan. Nakikita niyo yan. Yan. Tatandaan nyo lang yung coastal na yun. Marami nag-aabang doon.
Uh, M R T na to, L R T or kailan pa kaya to magsisimula? Ayun no, traffic na naman papuntang Rotonda. Ito mahirap. Anong oras na? fifty-four na. Sana mapaaga yung ano ko, kasama ko. Kasi once na ten oh six ka nang nagbukas sa store mo, may penalty na yon. Kung mga ten oh four, yan, pwede pa yan. Wala pa kasi meron tayo, merong allowance sila na five minutes. Pero pag lumampas doon, siguro malaki lang ang penalty doon sa store na pinapasukan ko. two hundred. Okay, thank you. Pasok tayo rito. Kasya pa, kasya.
Malalim ba to? Dapat ginawa nito rubber. Plastic eh. Siyempre pag gumanon ka, buti kung sakto sa ano mo, para hindi masakit. Masarap talaga mag-glove kasi pag nag-glove ka, medyo yung grip mo sa manibela parang malambot. Pag hindi ka naka-gloves, uh, ramdam mo yung manibela mo. Okay, tagal. My God. Kaya dito nata-traffic eh. Kalokohan talaga nitong driver sa cab na to. Nilagyan pa ng bote ng plastic. Okay guys, uh, fifty-eight na po. Ibig sabihin hindi na, hindi na kaya. Ayos si kuya, dire-diretso talaga. Uh, update pala tayo. Late na. fifty-nine na eh. Kasya yan, kasya. Super init ngayon guys. Uh, kita mo naman, alas diyes pa lang. Grabe. Ramdam mo yung init ng mundo. Saan ba araw?
Ang daming tinatayong building dito sa ano, papuntang Mall of Asia. Halos kadalasan naman dito nagre-renta mga Chinese. Ayun oh. S M D C. Wala, late na. Hindi kaya, sobrang traffic. Uy. Bakit ano yun? Bakit dalawang ganun? Anong ibig sabihin? Eh, ayun, oh. Wala pa rin, oh. Uy, sa wakas, green na rin.
Update pala tayo guys sa aking Aerox. Uh, since uh, binili ko to is, although hindi pa talaga sa akin kasi installment eh, hindi mo mapapasayo yan hanggat di matapos. Uh, one year and three months. Uh, itong Aerox na to is one year and three months na siya kasi March, April, May, June, July, August, uh, one year and five months na pala. Kasi March ko siya kinuha, March first week gano'n. Uh, matatapos pa to uh, twenty twenty-five. Medyo matagal-tagal pang bayaran ito. Dito tayo sa unahan para pag may dumating. Okay. Thank you. Okay guys, uh, uh, sa Aerox ko kung anong mga nasira or napalitan ko, uh, regarding sa, unahin natin yung makina. Yung makina niya, wala po. Never kong pinalinis ang makina. Never kong tune up. Never kong uh, if I cleaning. Lakas naman ng ingay ng motor nito. Wala po. Ang ginawa ko lang, uh, siyempre sa scooter, normal lang na sa mga parting panggilid, yun. Yun lang ang nilinis ko. Uh, pinalitan ko na yung ano niya, uh, bola. Pero yung bola niya, wala pa namang ano, yung tawag nito, yung bilog niya, buo pa naman. Baga, nagpalit lang ako para reserve na lang. Tapos, yung ano, ah, ply ang tawag nito, yung panggilid niya, para hindi siya magda-dragging kasi after kasi ng mag-isang taon siya, naramdaman ko niya yung dragging niya. Kumbaga, ang dragging lang, yung pagsimula ka lang. Pero pag umabante na, wala na po siya. Yun lang.